Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 17, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pag-update ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin ang mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, ang itatanong ko ay ang asking price lamang po. Hindi pa po yan ang ating final prices. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo sa ating mga video sa gulay. Pwede rin po natin bigyan ng isang like. Sana habang nanonood kayo, pindutin po natin yung like para sa suporta po sa video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po. Kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Mr. Palengke, Dante Viernes po. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Rosa. Kasi po may nakita ko sa kanyang napakaraming sigarilyas. Ayan o. May upo pa, may talong. Alamin natin yung variety ng kanyang talong. Madam Rosa, anong variety ng talong mo?
Sa mga hapon.
Oh, Propelica. Ito mahilig to sa Propelica. Araw-araw meron tong Propelica. Eh, no? Yeah.
Ah, sige po.
Magkano yung asking ng Propelica natin ngayon?
Eh, 2.5 pero 2.2 nagbigay na po ako.
Oh, nagbigay. 2.5 ang asking price niya pero nagbigay na raw siya ng 2.2. Ayan. Kasi pag nailabas naman, sasabihin nila. Kaya lang pag di pa nailalabas, wala pa eh. Kaya ito, 2.5 ang asking, 2.2 niya na ilabas. Itong ano, itong ong sigarilyas.
2.5 po asking. Ayaw pa rin po.
250. Isang bundle?
Hindi po, dalawang bundle.
<laughs> Napakamu.
Ito, ang kilo.
Oh. Oh, ito napakamura ng ano ng sigarilyas. Ito per kilo na, sa per kilo, 25 Pesos per kilo. Kung ano yan, kung 10 kilo yan, sa isang bundle, 250. Bumaksak kasi yung, ano, yung presyo ng sigarilyas eh. Ito, meron din siyang ano, tawag dito, upo. Ano yung upo mo, balag?
Balag po.
Magkano yung balag na yun?
Dito po 10 doon 15.
Ayun, yung pinakamagandang balag, 10. Dito sa isa, 15. Ano itong sitaw mo?
Negro po.
Negro. Ayan, sa nagtatanong ng negro. Magkano yung negro natin?
Asking po 10 lang, oo.
100 po. Ano po yun ah? Asking po yung isang big kiss na ganyan. Ngayon po sa nagtatanong kung ilan ang kilo ng ano ng isang bundle, hindi ko po alam dahil kasi dinadala ng ganyan, wala namang kiluhan dito eh. Basta ang labanan po niyan, isang big kiss yan katulad niyan, 100. Dahil 10 ano yan, 1,000. Oh.
Bagong negro, hoy.
Tanong din natin yung Bulacan White niya. Ayan po si ano si Alden, no? Lumalaki na yung katawan ni Alden.
Oo, mana kay Kuya Dante.
Bulacan White ba 'yon? Magkano yung Bulacan? Oh, pareho din yung ano. Isang big kiss na rito, 100. Yan.
Lima.
Alden, sa palagay mo sa isang balde ng ganyan, ilang kilo yan?
20 po, ganyan.
20. Oh, 20, 19. Pero kasi ang labanan natin, big kiss, ano? Kapag ano, yan. 100.
Kailangan malakas po yung
Oh, isang big kiss, 100, ano. Yan na, kaya wala pong panigurado kung ilang kilo yun isang bundle eh.
Hindi po pare-pareho.
Salamat, Alden.
Walang ano man po, Kuya Dante.
Yan. Dito po kay Ate Baby, alamin natin yung variety ng kanyang kamatis. Yan, ang dami. Tanong natin. Pati ang dami niyang sitaw. Tanong na rin natin yung sitaw, siyempre.
15 ang pinagbili ng 19.
Ayun na.
No.
Yan, sandali lang po. Ate Baby, ano yung kamatis mo? Variety nun?
Eh, kuha, ano yung diamante rin, kaya lang, ano dito sa patag.
Diamante? Ah, dito sa, ayan, sa Patag. Magkano yung isang kilo nun?
Asan ba, Beans?
Magkano isang kilo?
Eh, natuloy ng ano. Ah, sabi ko 65, natuloy ng 60.
Ayan. Ayan, 65 ang asking niya, 65.
Kasi nga, hindi kasi benta ng Vizcaya.
Oh, ayan. Iba talaga ang Vizcaya. Ito ah. Ito galing dito sa Isiyan, sa Patag. 65, natuloy ng 60. Ayan oh.
Magkano po, Vince?
Oh, siyempre, ayun, may beans siya oh. Pati may sili din. Ate Baby, yung beans mo magkano? Asking.
Ay, beans, 100?
100.
Eh, magkano ba?
Ayan, tatawaraman.
Magkano? 580.
Ayan, 580. Itong, ay yung Taiwan, ay yung ano ito, siling panigang.
Siling panigang, 80.
80, ayan o. Siling panigang, 80.
Yan. Itong ano natin, Bulacan White ba to?
Ang asking ko 120, wala pang kumukuha.
Oh, 120, wala pa. Eh, itong berdeng berde.
Ayaw naman sabihin. Eh, nag-buhay naman ako roon, 100.
Ano ba to?
Yung green.
Oh, green. Ah, negro yan, negro, mega.
Mega.
Mega, yan. Eh, ano pa ba? Wala na. Okay, salamat, Ate Baby. Ay, yung talong mo, anong talong to?
Talong na mucho maganda, 30.
Ay, oh, yan.
Pag maganda, 30.
Pagkasing ganda daw ni Ate Baby, maganda, mucho. Ito mucho at 30 per kilo, 300 per bundle. Kumain ka na ba, Ate Baby?
Oo, tapos na.
Tapos na. Ay, yung ampalaya mo, ano yan?
Eh, mestiza, 50 asking ko.
Mistisa? Ayan, yung mistisa na ampalaya, 50.
Yung medyo may edad na, ayan, 35. Ang asking.
Yung may edad na katulad ko, 35, ayan.
Ilang taon ka na ba? <laughs> Lagi mo sinasabi may edad ka.
<laughs> Oh, ayan.
May 60 ka.
Dito tayo sa masipag at kaibigan kong sakadora si Ate Sally. Ate Sally, isang magandang umaga po sa inyo.
Good morning po.
Kagaganda ng mga nakapaligid sa inyo. Ayan, nagtatakipan ng mata. Ayan, oh. <laughs> Itong pipinong berde natin ito, magkano itong asking price? Ano ba ito?
25 po as.
Bakla ba ito?
Hindi ko nga po alam kung anong binhi yan.
Oh, yan.
Berde.
Ah, 25 nga berde. Oh.
Asking.
Asking. Eh, yung ating ano, sigarilyas.
Sigarilyas po, 30.
30. Sa pipinong puti.
Pinong puti po, 20.
20. Ate Baby, ba't napapaligiran ka ng magagandang babae din eh. Ayan. Sila ba yung mga kagulay mo? Ay, Ate Sally. Ah.
Kagulay ni Betcha.
Ah, oo.
Yung kagulay ko, ito.
Ayan. Ah. Kasing ganda ni Ate Sally. Ano? Anong gulay, madam, dala nyo?
Sigarilyas.
Saan po ba galing yan? Bayan nyo?
Marcos Village.
Ah, Marcos Village. Ano yung palayan? Yun. Anong pangalan niyo, madam? Ah, Trudis. Yan, oh. Magaganda yung katulad ni Ate Sally yung mga ano niya dito eh. Yeah. Ah. Tara. Baka may shoutout ka. Shoutout mo yung dalawa.
Shout out. Ay, nako! <laughs> Kung saan man kayo naroon, magbayad na kayo ng utang nyo.
<laughs> Alam mo na, no? <laughs> Kanina nakita natin yung ano, yung kamatis na patag. Ibig sabihin nandito lang po sa lalawigan ng ano yan, Nueva Ecija. Ito panigurado ano ito eh, Vizcaya. Madam Ella, Vizcaya ba itong kamatis mo? Magkano yung asking? Ay, itong gaganda oh. Magkano yung asking niya?
Ako, lugi na kami dyan.
Pero magkano yung asking mo?
75.
75? Bumaba, ang laki ng binaba, no?
Oo, 100 po na lang. Binenta yung
Oh, yan, medyo binaba na ni Madam Ella.
Di medyo, talaga malaki.
Okay. Salamat po. Ito, may pecha dito. Tanong natin yung asking price ng pecha eh. Boss, magkano isang bundle ng pechay?
Pa? Ay, kaya ano pala, 120. Napakamura naman. Ba't biglang baksak ano? Napakamura ng pechay, oh. 120. Ito kay Boss Oji. Boss Oji, magkano yung ganito natin ano ngayon? Puso. Ang lalaki, oh.
6. Ayan. 180.
180. Ay, ano to, yung ano, halaya, no?
Alaya yan.
Ayan, sa naghanap ng ubi panghalaya. Ito, oh. Kay Boss Oji, magkano isang bundle nito?
650 po.
10 kilo ito, no? Oh, 650, isang bundle ng halaya. Kung gusto niyo gumawa ng halaya, ubi po, ah.
Marami, 1,000 kilo yan.
Oh, yan, marami. Hindi po nga ubusan to. Siya lang po kasi nagtitinda ng ubi dito sa baksakan, eh. Ayan si Boss Oji. Alamin natin yung presyo ng ito, kalabasa. Ayan. Ay, andito yung magjowa <laughs> ngayon. Present sila pareho. Boss, mga boss, magkano na po yung kalabasa natin Suprema?
Na naman, kuya.
Ha?
Haba na naman.
Bumaba na. Hindi pa nga tumataas, bumaba na naman.
Tatlong araw lang yata.
Oh, magkano ngayon?
Po.
Ala, ayaw, talagang ayaw magtuloy. Ayan, oh. 13, oh, 13. Ayaw magtuloy. Sandali. Oh, sige. Sige, hindi kayo kumakain ngayon. Oh. Eto, dito magtanong tayo ng luya. Boss, magkano yung luya natin ngayon?
Meron tayong 1.4, may 1.3.
Yung 1413, yun. Yung pinakamaganda, 14.
1.4, yun.
14. Eh yung, ayun, ang ganda, oh.
Talagang jumbo yun, tama yun.
Etong galyang natin, Gabi.
5.8.
5.8 yun.
May ubi tayo, 35 lang.
Yung ube, 35, oh. Alamin natin itong labong. Madam, magkano yung labong natin ngayon? 300? Ah, 200. Nabibingi na ako. O, sadyang biningot lang ako. Pero kaganda ng labong niya. Kasing ganda ng tindera. Anak mo ba yon? Oh, yung anak, kasing ganda rin ng, ano, ng tindera. Kamukhang kamukha ng kanyang ina. Salamat. Siyempre, alamin natin yung saluyot ni Ate Ana. Ate Ana, magkano na yung saluyot?
10.
10, ay yung talbos ng kamote.
8, 7.
8, 7, yan.
990.
Ay, ba ito ang palaya ito? Anong variety nito?
Yan ha.
Oh. Galaxy ba to?
Hindi po.
Oh, mestiza.
Eh, yung maputi ata yung
Oh, hindi to, ano ba to? Garnet ba to? Ano? Tawag dito?
kakaiya ba?
Ah? Magkano yung ganito? Asking price.
Araw-araw ko na lang.
Oh.
Namahalan ako nung tricycle.
40 ka ako eh.
40. Eh, pero hindi po ito mestiza kasi berdeng-berde siya, no? Yan, maputi yung mestiza. Yan, salamat.
Nakita ko yung sekretary natin. Boss Marco, ano ba yung mais natin? Dilaw puti.
Law lamang.
Magkano yung asking price ngayon ng dilaw?
3-5.
3.5. Yan po ang asking price ng dilaw. 350 isang bundle. Maghanap pa tayo ng ibang mga gulay na hindi ko na itatanong. Sana wala akong malagpasan. Eh, dito tayo sa kamote. Ito sa sampalok ni Maymay. Maymay, magkano yung sampalok natin ngayon? 25 pa rin, walang pagbabago, ano? Ito ang ating ube. Kamote. Ube ba ito? Four. Ito, 45. Eh, yung Taiwan Sea nating malaki. Oh, 45 sa medium. 35 sa maliit, 25. Akin siya. Okay, salamat. Dito kay sir, may nakita akong magandang ano, patola. Ay, good morning, sir. Sir, ang kaganda ng patola mo. Palikpik ko. Magkano po ngayon palikpik?
Ano, 18 kuya.
18, napakamura. Ano, dati kasi nasa 20 yan eh, no? Ito nga ang okra natin.
Okra, 12 lang.
Eh, mura talaga, no? Oh, halos ano eh, okra. Eh, ito, ano ba itong ampalaya?
Alanganin size lang yan eh.
30. Ito nga ito natin okra talaga mura ito. Boss, isang ganito magkano? Ito, pag pibili silang kay isang kilo, 12, yan.
Isang kilo yan, kuya.
Para mali na kasi minsan nani, no? Yan. Pero pag isang banda, 10 kilo, 120, biro nyo, 120 to 12, oh.
Ano, 120.
Oh, yan. Salamat, sir. Wala yatang mais na puti ngayon, eh. Pero magtingin din tayo. Nakita ko kay Bessie in Taiwan. Bessie, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
3-2.
3-2. Yan, oh, 3-2. Medyo angat na angat talaga yung Taiwan natin. Eh, yung panigang natin sili.
80 as.
80. Kaganda ng mga ng Bessie ko, pati ng, siyempre ng aking idol. Wala nang gaganda pa. Siyempre yung nanay ng aking idol, si Miss Dina. Miss Dina B. Bonnie B. Tingnan mo, partida na yun, isang medyas lang yan, ha? <laughs> Isang medyas lang yan, maganda pa rin.
Maliit yung nadala eh. <laughs> Maliit yung kabila.
<laughs> Mali ba? Bet, di mo ba tinignan? Buti napansin mo, hindi, baligtad na.
Magkamukha ng ganira eh, pala ang size.
Okay, salamat Miss D. Dito siya merong, ano, ito may mais na purple na puti. Magkano yung purple na puti? Ate Aya, magkano yung purple natin puti ngayon? Asking.
50.
50, yan. Saan ba galing mga mais natin, Ate Aya?
Ay, dito lang, ito po sa
Pangasinan. Yan. Ito yung domino natin. Madam, magkano na yung domino natin ngayon? 70. Yan. Salamat. Ah, ito si Ate Ine. Ano ko lang yung peche, pero anin ko pa rin dahil maraming peche. Ate Ine, magkano yung peche natin?
Leche po, 150 galing Talavera.
150 gantad. Eh, yung ano natin, yung
Galing Gabaldon.
hindi, yung isa, yung sasa, oh. Magkano?
Galing Talavera po, 150.
150 rin, okay, yan.
Pero galing ng Gabaldon.
Okay, salamat. Ah, ito, sa nagtatanong ng ano, kailangan daw marami tayong maano na update ng kamatis. Katulad nito, ano ito, medium lang, small?
Kamatis. Medium lang yan ang diamante.
Ano to, anong diamante, Bali Vizcaya to, ano?
Vizcaya pa rin 80.
Oh, magkano itong ganito? Ang kainaman kasi ng Vizcaya, matigas siya, no? Saka ano, gano'n.
Makinis,
Saka matagal siyang ano, yung lumuma, ano, pag nasa bahay na.
Maganda rin naman ang patag, pero pag nagtag-araw na yan. Sa ngayon nag-uulan, medyo hindi pa ganun kaganda patag.
Ayun, ayun. Ayan, ayan po yung ano, ayan po yung suggestion ni ano, ayan yung kaalaman ni Boss Edma.
Magasgas pa.
Eh, money natin ngayon, magkano?
Mane, at 2-3 pa rin ang mane.
2, 3 pa rin. Magka per kilo?
Per kilo, check.
80, ayan. Salamat, Boss Ed.
Sige.
O, shoutout ko muna.
Shoutout sa mga viewers ni Idol. <laughs>
<laughs> Salamat. Ere, meron tayong ano, tawag dito. Yung Sophia. Sophia, Sophia. Ayan, ganda. Kuya Noel, magkano na yung Sophia?
Yan na lang, dito na lang tayo. Para makukublayan na na may upo.
Magkano na yung Sophia mo, Kuya Noel, ngayon? Asking.
May upo ron eh. Hindi na mabibili.
Magkano na yung Sophia ate, Kuya Noel?
Eh, 15 po asking price.
Ayaw nang tumas ng todo, ano?
Opo.
Oh, 15.
Tagal ba?
Matagal bago, ilang buwan ng ganyan, eh, ano? Ayan, oh. Yan. Ito, magagandang Taiwan Sea, oh. Ay, magkano, ano ngayon yung ano natin ganyan, Taiwan Sea malalaki?
Taiwan Sea po, 50 po.
50, eh, kapogi pa ng tindero dito. Ayan. Tay, thank you. Ate, meron magkano yung siling ganyan natin? Asking price. O, sigang muna.
Eh, 90.
90. Ang gaganda ng siling mo. Saan galing ang ganda, ano? Ano ba yun? Ano ba yun? May ka ba yun? O 207? May ka. Itong ano natin, Taiwan. Ayan, mahal ngayon eh. Oo, ayan, ganyan nga. Minsan may angat pa. O, 3 po, 3,000 isang bundle. Anong talong yun?
Mucho.
Mucho, magkano si Mucho ngayon?
Eh, pinakamababa po, 20 pataas.
20 pataas, yan. Etong ganitong ampalaya natin.
Eh, dito po ay alapa.
Ano ba to? Segunda lang ba to?
Ano po, matandang puno.
Ah, matandang puno, magkano yung ganyan? Panggayat ano?
Papanggat, magkano yung ganyan?
Eh, yung ganyan eh, buti kung maka 20, gano'n.
Mga 20, oh. Eh, pero yung magaganda, mistisa.
40 pataas.
Mababa pa rin, ano? Ang laki ng binaba dati, nasa 80 yan, eh, no? Malaki yung binaba na ampalaya. Yan. Salamat, Ate Mirna. Wala po tayo talaga mapagtatanungan ng gulay bagyo, kundi dito kay Madam Gladys lang. Kasi dito kay Madam Gladys, andito halos lahat ng gulay bagyo. Tapos, eh, magandang lalaki pa yung nakatao. Ayan, oh. Si Mark Logan. Ayan. Alamin po natin yung presyo ngayon ng katulad nito. Repolyo. Boss, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
500 po.
500. Sa sayote.
280.
280. Sa carrots.
900.
900. Sa broccoli, magkano per kilo?
150.
150. Sa ganyang bell.
180.
180. Sa lemon.
100.
Sa patatas.
600.
600. Sa celery natin, magkano per kilo?
Celery, 200.
200. Ay, sa ating leeks.
200 din po.
Eh, yung beans.
140.
Ay, kumakain. Boss, paborito mo ba yung sisig? Sisig ba yan?
Opo.
Yan, paborito niya yung sisig. Kaya maganda ang katawan nito, hindi nagbabago eh. Oh, thank you, Mark Logan.
Thank you po.
Dito na tayo sa ano, kay Madam Agnes. Tanungin na natin yung presyo ng kanyang sibuyas. Ayan, oh. May kausap si Madam Agnes, si Sir na lang. Boss, magkano ng ganito natin malaki?
Malaki 430.
43, 430 per bundle. Bali ilang kilo yan?
Siyam.
Siyam. Eh, yung ganito natin, ano, medium.
450.
450. Sa ano natin, sibuyas natin, bawang.
Bawang dito sa maliit, 580 pa din.
580, ano?
Malalaki, 620 pa din.
620. Eh, yung ating sibuyas na pula.
Pula, 520.
520, yon. Salamat, boss. Meron kausap si Madam Agnes, eh, no? Si Madam Agnes, ano, pumapayat. Medyo sumisexy. Ayan. Ano pa ba? Ay, ang isa pang di ko na tatanong yung ano pala, talbos ng ano, ng sili. Ito yung sinibuyas. Madam, magkano na yung sinibuyas natin?
150 po.
1,150 ito. Kaganda naman kasi ng sinibuyas niyo. 1,150. Oh, kaganda.
Saan kay
Salamat.
yung credit?
Yan po na. Ay, idol, ba, si Erica, kamusta?
Ere, good na.
<laughs> Ito yung idol kong masipag, taga Talavera. Yan, ah. Pagbutihan mo, idol, ha?
Yes, ay, pagka naman idol konsehal ka na ng Cabanatuan, kunin mo naman akong empleyado mo.
Okay, eh, sige, sige, idol. Tanong natin kay Esmond, magkano yung kalamansi? Esmond, magkano yung kalamansi natin good na good?
Magkano? Oh, yeah, medyo maganda na. Tumaas na, 700. Yan, oh. Kalamansi, 700. Kay Sir Esmond po yan. Boss, ano? Madam Lucy, magkano yan ganun kalamansi? Yung kalamansi? Ah, oh, 600. Yung maganda maganda, mga 600, 650, ganyan, 7, ano? Yeah. Ah, yung lagihay, magkano? 250, 200. Okay, salamat, Madam Luz. Yan, yung ano na lang, yung talbos ng sili. Sana may makita ako. Ito, meron. Pauling, magkano yung talbos ng ano natin sili? Dahon. 50, 40, 50. Ayan po. Okay. Madam Pauling, isa po sa ating magandang sakador, sexy sakadora dito. Ito, meron tayong ano, yung bonito. Ay, magkano yung bonito natin ampalaya? Ah, asking. Oh. Ano natin kay Ate Ellen? Ito. Oh. Magkano yung bonito natin ngayon? Asking lang.
Asking 30.
30. Kapogi naman ito tinanungan ko. Salamat! Ibigay mo naman. Yun, ganun sana. Okay. Yan, sana lahat na itanong ko na sana. Ay, yung papaya. Totoy mo lang. Ano yan? 7. Parang bumaluktot. Oh, 7. Yung sabi ni Totoy Mola, papaya, 7. Yan. Ayan po si Totoy Mola. Matangkad po. Ay, kaganda na nasa likod ni Totoy Mola. Oh. Gandang babae. Okay. Ayan po, nagdadating na pa rin yung ibang gulay kahit na napakainit. Kaya lang, yung karamihan, mura po. Ayan po mga kapalengke. Siguro hanggang dito na lang po ang pag-update natin ng ating mga presyo. Tandaan niyo po ha, tinatanong ko yung ano lang, yung asking price. Hindi pa po yan yung final prices ha. Kasi nga pwede pong magbago yan pag namili na yung mamimili at tumawad sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya hindi yan ang final prices. Malinaw po. Baka akala kasi ng iba final prices eh. Ulitin ko pa, nilagay ko na po sa ating video sa mga bago nating followers, subscriber. Bukas po ang ating baksakan mula Lunes hanggang Linggo. Alas 8, yan, medyo marami-rami na yung sakadora, sakadoro dito nag-aantay ng kanilang mga gulay. Kasi ang dating ng mga gulay po dito, mga alas 9, alas 10, alas 11 ang dating ng mga gulay. Hanggang alas 4 po ang bukas ito, o alas 5 meron pang konti. Pero sa gabi po at madaling araw, sarado po ang ating baksakan. Yan, ang ating baksakan po, nasa dulo lang po ito ng dating baksakan ng sangitan. Na-move lang po sa dulo, malapit po sa bahay ni Kapitana Mayra Lopez sa Barangay Magsaysay Norte. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke. Kasangga siyempre ng mga farmers, lalo na po dito sa ating mga kabanatueño natin farmers na masisipag. See you po again tomorrow sa ating pagbabalik ng video. Muli po, ito po si Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. God bless us all.